Unahin ko ang aming naging pamagat, Matalino Ako, Programang Pag-unawa sa Matematika. Ang aming naging rasyonale, ang matematika ay isa sa pinakamahalagang asignatura ng edukasyon dahil dito ang nagsisilbing pundasyon ng kritikal na pag-iisip at paglutas ng suliranin. Gayunpaman, maraming mga batang nahihirapang maunawaan ang asignaturang matematika. Dahil dito, kadalasan ay nagdudulot ito ng pagkadismaya, kawalan ng tiwala sa sarili at mababang pagganap sa paaralan. Ang aming tatlong layunin para sa panukalang o lima para sa aming panukalang proyekto ay ang una ay matukoy ang kasalukuyang antas ng kakayahang matematikal ng mga kalahok sa pamamagitan ng diagnostic assessment. Pangalawa, makabuo at makapagpatupad ng mga module at estratehiya sa pagtuturo ng angkop sa antas ng pang-unawa at pangangailangan ng mga kalahok. Pangatlo, mapalakas ang kasanayan ng mga kalahok sa mga pangunahing operasyon sa matematika tulad ng adisyon, subtraction, multiplikasyon at dibisyon. Pang-apat, mailapat ng mga kalahok ang natutunang konsepto ng matematika sa mga praktikal na sitwasyon tulad ng pag-budget, pamimili at pagpapasya. Panglima at panghuli, masuri ang naging pag-unlad ng mga kalahok sa pamamagitan ng informative at summative evaluation upang masukat ang bisa ng mga isinagawang programa. Ang deskripsyon ng aming panukalang proyekto ay naglalayong makatulong sa mga mag-aaral na nahihirapan sa asignaturang matematika. Nais masolusyonan ng programa sa kanilang mga grado sa paaralan. Makatulong ang programa na puksain ang takot mula sa mga tao sa matematika at sa halip ay tulungan silang magamit ito sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ang mga benepisyaryo ng aming panukalang proyekto ay una, ang mga mag-aaral, pangalawa, mga guro, pangatlo, mga magulang o pamilya ng mag-aaral, pang-apat, paaralan at komunidad. Yun lang. Budget naman para sa aming proyekto ay ang mga kagamitan tulad ng bond paper, ink for printing, Manila paper, pentel pen, snacks, tarpaulin token, scientific calculators, at ang suma total ng aming budget ay 18,168. Ang aming namang timeline para sa proyektong ito ay week 1, pagbuo ng project team, paghahanda ng materyales sa pakikipag-ugnayan sa mga guro. Week 2 hanggang week 3, pagsasagawa ng pagsusulit at pagdidisenyo ng mga module o worksheets. Week 4 to 8, pagtuturo gamit ang module, interaktibong gawain at aplikasyon sa tunay na buhay. Week 9, pagsasagawa ng pagtatapos na pagsusulit upang makita ang kabuuang progreso. Sa evaluation, una, kaalaman at kasanayan. Sinusukat kung gaano tumaas ang antas ng kaalaman at kasanayan ng mga kalahok sa pag-intindi at paglutas ng mga problemang matematikal. Pangalawa, pagbabago sa pag-uugali at pananaw. Sinusuri kung nagkakaroon ng positibong pagbabago ang mga kalahok sa kanilang saloobin at tiwala sa sarili pagdating sa asignaturang matematika. Pangatlo, partisipasyon at interes. Tinataya ang mga antas ng aktibong pakikilahok ng mga estudyante sa iba't ibang aktibidad o programa.
Pang-apat, epektibidad ng mga gamit at pamamaraan. Sinusuri kung naging epektibo at angkop ang ginamit ng mga estratehiya sa pagtuturo, kagamitan panturo at ang mga aktibidad. Pangatlo, kabuuang kinalabasan ng proyekto. Tinataya kung nakamit ng proyekto ang pangunahing layunin nito na mapahusay ang pag-unawa at pagpapahalaga ng mga mag-aaral sa Matematika. Sa assessment naman po, ang kalakasan nito ay ang una, ang proyekto ay direktang tumutugon sa pangkaraniwang suliranin ng mga mag-aaral, kahirapan sa Matematika. Gumagamit ng makabago at alternatibong estratehiya tulad ng peer tutorials, math games, at problem-based learning. Pangatlo, nakatutulong upang mapataas ang tiwala at motibasyon ng mga mag-aaral sa pag-aaral ng asignatura. Pang-apat, may potensyal na magdulot ng pagtaas sa marka at performance ng mga mag-aaral sa pagsusulit. Sa kahinaan naman, nangangailangan ng sapat na materyales at kagamitan o visual aids, modules, gadget at gadgets upang maisakatuparan ng epektibo. Posibleng kulang, pangalawa, posibleng kulang ang mga guro o facilitator na may sapat na oras para sa dagdag na programa. Pangatlo, limitado ang pondo kung walang malinaw na suportang pinansyal mula sa paaralan o LGU. At ang pang-apat at panghuli, iba-iba ang antas ng kakayahan ng mag-aaral kaya't mahirap magdisenyo ng iisang pamamaraan para sa lahat. Banta naman para sa proyekto, ang una ay kawalan ng suporta mula sa ilang magulang o miyembro ng komunidad. Pangalawa, mababang partisipasyon ng mga estudyante kung hindi siya mahihikayat ng maayos. Pangatlo, pagkaantala ng proyekto dahil sa kakulangan ng budget. At ito ang kabuuang summary ng aming proyekto.